Pinadapa asin pinusasan dangan binasahan kan sa iyang derechos ang lalaking ini na sospek sa pamba-blackmail sa dati kaining karelasyon. Hapon kan nakaaging Lunes kan arestaron ang sospek sa entrapment operation kan Regional Anti-Cybercrime Unit sa entrance kan sarong simbahan sa Barangay Cararayan, Naga City. Binisto ang sospek na si Emil Sabenon, kuwarenta y dos anyos, welder asin residente kan Barangay Poblacion one, Canaman, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Babagay, pigpapatakot kan sospek ang beinte dos anyos kaini na dating karelasyon na kung dai ini makibalikan sa iya, ipapalakop subuot kaini ang masisela nindang video na naging rason para personal nang maghagad nin tabang sa otoridad ang biktima.
Inot pa lang, grabe na ang pananakot sa iya. Kaya nga ni, uh, takot niya, nagsumbong siya kay mama niya. Hindi man ito nakapag-report na rin sa sa opisina.
Sa impormasyon, dating magkatrabaho ang sospek asin biktima, asin naging magkarelasyon man sa laog nin duwang taon. Kan maaraman kan biktima na may ka-live-in partner asin may sarong aki na pala ng sospek, pinili kaining bulagan ang dating karelasyon. Alagad, kontra digdi ang sospek na nauli sa pamba-blackmail.
Medyo na-trauma man din siya, di man sa pananakot. Sabi nga niya dyan, ang inot dahil siya nakakaturog, medyo ngunyan, okay man na siya. Kaya lang, yan pa man din gararay si takot niya.
Nahahampang ngunyan ang akusado sa kasong pagbayular sa Republic Act nine two six two o B A W C asin ang one one three one three o ang Bawal Bastos Law.
Duman po sa mga magkarelasyon, ano, uh, kung magkakaigwa man sila ng love making, hindi sila magpayag na magkaigwa ni pagkukuha ang video, lalo na kung picture. Kung sakaling magsuruhayan man sila, ay pwede nila gamitin sa ilang pag-blackmail. Ano po?
Mientras tanto, nasa kustodiya na kan Station six kan Naga City Police Station ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.